Rhenz Abando napasigaw pagkatapos nitong maipasok ang kanyang tres, buzzer beater pa nga sa last seconds ng second quarter. Lakay umarangkada na naman sa pagkuha ng mga rebounds at ipinakita ang kanyang signature na tira. Hustle naman ng import ng Seoul S K Knights sa game na ito, angat na angat, hindi mapantayan ni Spellman. Latest game ng Anyang kontra sa Seoul S K Knights, umpisahan na natin. Naging maganda ang latest na bakbakan at laro ni Rhenz Abando laban sa Seoul S K Knights at narito ang mga plays natin at yung pangunahing factors na nakaapekto naman sa resulta ng laro. Maagang nagmimintis na naman ang Anyang sa kanilang three-point shooting at kita naman yan sa play na ito, habang ang Seoul S K Knights naman ay maganda ang motion sa opensa. Merong screen, slide yung import nila sa loob ng paint, may magandang pwesto, sinabayan pa ng magandang pasa, matic two points na yan dahil nalibre na ang import ng Seoul S K Knights sa kanyang strong side o right side. Maging ang ating pambato na si Rhenz Abando ay nagmimintis rin talaga noong una sa kanyang tira pero bigla itong bumawi sa mga sumunod na mga plays ng Anyang. Next play natin, ginagawa na naman ni Abando ang kanyang trabaho at ito nga ay ang pagkuha ng mga rebounds at sa sumunod na play, ito na nga, umaatake na si Abando sa basket at nakakuha ng foul, free throws ang binigay para dito kay Abando. Pasok ang unang free throw at sa ikalawa ay nagmintis naman ito, dikitan talaga ang score, parehong twelve all, three minutes fifty-nine seconds ang natitirang oras sa first quarter. Next play, magandang depensa ay binigay ni Abando, sobrang layo ng tira ng kanyang binabantayan sa ring. Nakuha ng Anyang ang bola. Dito nagsimulang magkaroon si Abando ng magandang laro, isang magandang assist ang kanyang ibinigay sa kakampi niya na maganda ang pwesto sa loob ng paint, plus two points ang Anyang at nakakalamang na sila ng isang puntos, thirty-one seconds oras natin sa second quarter. Nasundan pa ito ng isang magandang buzzer beater mula dito kay Lakay at talagang napasigaw pa ito dahil na rin sa kanina pa nga niya hinahanap at sinusubukan ang kanyang opensa at heto na nga, umiinit na rin ang kanyang mga tira. Nakuha nila ang four point lead pagkatapos ng second quarter, lamang ang Anyang sa mga oras na ito ng laro. Nasa six minutes oras natin, mintis ang tira ng Seoul S K Knights, nakuha ni Abando ang rebound at si Abando talaga ang isa sa rebounding guard dito sa K B L. Pagkatapos ng rebound play ni Abando, mabilis na pumasok ito sa loob ng paint, ibinigay sa kanya ang bola. Idadakdak na sana niya kaso binigyan pa ito ng foul at sa free throw na lang ito titira kaysa sa easy two points nga naman, tapos highlight play pa. Pasok ang kanyang ikalawang free throw, lamang ang Anyang ng four points ulit, six minutes natitirang oras sa second quarter. Isa na namang opensa muli dito kay Rhenz Abando at isa ito sa mga signature move niya, aatake papalapit sa basket tapos biglang aangat at magbibitaw ng isang floater. Ilang ulit na nating nakikita ang galaw na ito ni Abando pero mahirap rin na mapigilan nga ito dahil may kasamang fake ang galaw ni Abando at kapag naunang umangat naman ang kanyang defender ay dediretso naman ito sa basket para sa isang layup o dunk. Kapag nakikita naman ni Abando na hindi kumakagat sa fake ang kanyang bantay ay tinutuloy naman niya ang pag-angat at naiiwan naman ang kanyang defender at hindi na nakakasabay pa sa ere, resulta nagiging libre si Abando. Isa namang rebound play para dito kay Lakay, sinigurado na niya na makukuha nga niya ang bola. Bago natapos ang third quarter ay four points lamang ang lamang ng Seoul S K Knights at pagpasok ng fourth quarter ay dito na nga naging sunod-sunod ang mintis ng Anyang at hindi na nga rin nakasabay pa si Spellman sa import ng Seoul S K Knights. Sa play na ito nanaig ang hustle ng import ng Seoul S K Knights kontra sa tatlong players ng Anyang na nakapalibot sa kanya. Sumunod na play, mintis ang tres ng Anyang, nakuha ng Seoul S K Knight ang rebound na convert sa puntos. Palubo na nga ang lamang ng Seoul, eight minutes na titirang oras sa fourth quarter. Gustong makahabol ni Spellman, bumitaw ng malayong tres sa playan. Sa Seoul na naman ang rebound, pasok ang tres at ganun kabilis at kadali, nasa nine points na ang lamang ng Seoul S K Knights. Nagpatuloy ang magandang laro ng import ng Seoul S K Knights at nakuha niya ang offensive rebound sabay follow-up. Sumabit naman itong si Spellman, foul ang tawag. Ang import ng Seoul S K Knights ang bumuhat sa kanilang team na merong twenty-six points, nine rebounds at five assists, habang si Spellman ay merong thirteen points, nine rebounds at one assist. Hindi pa nga nakukuha ng Anyang ang kanilang magandang laro kasama ang kababalik lamang na si Spellman at ito ang gustong gawin ng Anyang ngayon, ang maibalik ni Spellman ang kanyang best game bago ang playoffs dahil mas magiging matindi pa ang laro sa playoffs. Consistent naman ang ambag ni Abando at ang kailangan lang talaga ng Anyang ay ma-improve ang kanilang opensa at makapag-contribute nga rin o makapagbigay itong si Spellman ng stats o laro na kagaya ng naibibigay na stats at laro ng ibang imports para sa kanilang team. Kaya naman ni Spellman pero talagang nag-a-adjust pa nga ito sa kasalukuyan.